Matapos ang dalawa't kalahating taong relasyon, ay nakipag-break sa isang wannabe artist na si Ben ang kanyang girlfriend na si Suzy. Kahit inaaway siya ni Suzy ay di siya lumalaban kahit binabato na siya nito ng kung ano-ano. Kaya di na siya makapag-focus sa pag-aaral dahil di niya maintindihan kung bakit siya hiniwalayan ni Suzy. Lalo na nang makita niyang may nilalandi si Suzy kaya di niya maiwasang maisip na matagal na siya nitong niloloko. Kaya sabi ng best friend niyang si Sean ay mambabae siya para malimutan niya si Suzy. Pero paano siya maniniwala kay Sean kung si Sean mismo ay palaging nababasted ng mga babae? Nakatira si Ben sa dormitory kung saan magkakatabi ang tulugan nilang lahat kaya naririnig niya ang mga ginagawa ng mga magjojowa na kasama niya at di niya maiwasang mainggit. Kaya tinawagan niya si Suzy para humingi ng tawad at gusto niyang makipagbalikan ulit pero tumanggi si Suzy dahil may iba na daw siya. Di pa rin siya makatulog habang nakatingin sa picture nila ni Suzy at naisipan niya tong sunugin pero di niya talaga kaya. Lumipas ang ilang gabi, nagkaroon siya ng insomnia. Kung ano-ano nang ginawa niya pero di pa rin siya makatulog. Nilibang niya na din ang sarili niya pero naiisip niya pa rin talaga si Suzy. Isang gabi habang namimili siya sa isang grocery, ay napansin niyang naghahanap sila ng empleyado na panggabi kaya agad siyang nag-apply dito. At matapos siyang ma-interview, ay natanggap naman siya agad. Ngayon magagamit niya na yung insomnia niya para magkapera. Isa sa kasama niya si Sharon, ang cashier, na mabait sa kanya. Pero isang gabi, nang malate si Sharon, ay pinagalitan to ng boss nilang si Jenkins at napansin ni Ben na chinansingan nito si Sharon. Medyo boring yung trabaho ni Ben kaya naging libangan niyang magmasid at magpantasya sa mga namimili. Kaya minsan napapagalitan siya ni Jenkins pag nahuhuli siya nitong nakatulala. Si Sharon naman, tinatakpan niya yung relo niya dahil tila lalong tumatagal ang oras kapag nakakakita siya ng orasan. Isa niya pang katrabaho si Barry na naging viral sa social media dahil sa sablay nitong video. Kaya mula noon ay nakascooter na to kahit sa trabaho. Si Barry at si Matt ang nakatoka sa meat section kung saan puro kalokohan ang ginagawa nila. Nagtitrip din sila kung saan nilalagyan nila ng shampoo na korteng bastos yung mga basket ng namimili at titignan nila kung bibilhin nga to ng mga customer. Isang gabi, napagtripan pa ngang magkarera ni Barry at Matt sa loob ng store kung saan nabangga nila ang isang namimili. Makalipas ang dalawang linggo, lalong naboboring si Ben dahil sa paulit-ulit niyang routine. Kaya upang libangin ang sarili habang naka-duty, ay inimagine niyang kaya niyang pahintuin ang oras na tila ang lahat ay nakapos bukod sa kanya. Dito ay magagawa niya anumang gusto niya kasama na ang pagtitig sa magagandang customer na babae. At habang nakahinto ang oras sa isip niya, ay naalala niya ang nakaraan kung paano siyang nagka-interes sa magagandang babae upang i-drawing. Nung bata pa siya, may pinatirang estudyante sa bahay nila kung saan mahilig tong lumakad ng walang damit. Nung oras na yun ay naisip niyang sana ay kaya niyang pahintuin ang oras upang titigan to habang buhay. Ngayon, kaya niya nang hubaran yung mga babaeng customer at i-drawing sila bilang paghanga sa natural nilang ganda.
Kaya halos napuno na yung sketchbook niya sa iba't ibang babaeng customer na ginuhit niya at inaayos niya na lang yung mga damit nila pagkatapos niya. Nagtrip din siya kung saan nilagay niya si Jenkins sa tapat ng galon na binato ni Barry kay Matt. Sa araw naman, lagi siyang binibisita ni Sean para pag-usapan si Susie kaya naiirita na si Ben dahil paulit-ulit na lang to. Lumaki silang magkaibigan ni Ben at nung bata pa sila, pinakita sa kanya ni Ben ang isang sexy magazine na lalong nakapagbigay ng ideya kay Ben tungkol sa bawat parte ng katawan ng babaeng nakahubad. At dahil nang dumating ang nanay ni Sean ay nakaumbok pa yung shorts nila na pagkamalan silang bakla na may ginagawa sa isa't isa. Mahilig din sa one night stand si Sean na tinatawag niyang Natalie. Dahil nung bata pa ay may kapitbahay silang babae na nagpapabayad upang ipakita yung ano niya sa kanila at Natalie ang pangalan nito. Sa store naman, minsan, pati si Ben ay napagtitripan din ni na Barry. Pero walang pikunan dahil masaya lang sila. Meron din bagong empleyado, si Brian, na Kung Fu Master daw. Pero nang kinantsawan to ni na Barry at Matt ay isa rin pala tong may sayad. Unti-unti nang nagkakagusto si Ben kay Sharon na parang gusto niya daw ihinto ang oras habang buhay kasama siya. Pero isang gabi, sinabi ni Matt na inaya niyang makipag-date si Sharon at pumayag daw to. Kaya halatang nalungkot si Ben sa narinig niya. Lalo nung minuwester pa ni Matt yung gagawin niya daw kay Sharon kaya umalis na lang si Ben habang iniisip yung mga naging crush niya. Unang crush niya ay isang runner na napanood niya sa Olympic event dahil tumatakbo to ng nakapaa. Ang pangalawang crush niya ay yung teacher niya sa biology dahil masikip at sexy to kung manamit. Pero ang pinaka-crush niya sa lahat ay ang classmate niyang si Tanya. Isang araw pumasok tong nakasemento ang braso kaya nakukyutan si Ben kung paano nito kinakamot yung braso nito. Pinapirma rin siya nito sa braso tulad ng iba nilang classmate. Pero nang maalis na yung semento nito ay nagkaroon to ng mahabang balahibo sa braso kaya inasar to ng mga classmate nila. Pero nandun si Ben upang e-comfort to. Kaya pumayag si Tanya na maging girlfriend niya. Pero nung gusto ni Tanya na e-kiss siya, ay nataranta si Ben at sabi niya ay bukas na lang daw. Pero kinabukasan, di dumating si Tanya sa tagpuan nila dahil lumipat na pala sila ng tirahan ng pamilya niya. Sa kasalukuyan naman, ay kinuwento ni Matt yung date nila ni Sharon. Nilarawan niya pa yung katawan ni Sharon na ikinalungkot na naman ni Ben. Pero natigil ang kwentuhan nila nang biglang dumating si Jenkins para sabihing magkakaroon sila ng soccer match laban sa iba pang empleyado ng store nila sa ibang branch sa katapusan ng linggo. Nung araw na ng laban nila, ay pumunta din si Sharon upang sumuporta habang patuloy naman si Matt sa paglandi sa kanya. Naka-uniform pa yung makakalaban nila at halata sa itsura na mahuhusay ang mga ito. Samantalang yung grupo naman ni na Ben ay parang napadaan lang para bumili ng Red Horse. Nang magsimula na yung laban, nagmukha ng engot yung grupo ni na Ben at kahit sila-sila mismo ay nagkakabanggaan. At si Jenkins naman ay may kausap habang naglalaro, pati yung referee ay tinatamaan nila ng bola kaya nagkakapikunan na sila.
Kahit pagsipa ng bola ay kung san-san napupunta. Di rin marunong mag-goalkeeper si Brian na minsan ay napasok niya pa yung bola sa sarili nilang goal. Kaya one minute na lang wala pa silang score. Kaya ang goal na lang nila ay makascore man lang. Kaya ayon sa plano, pinasa ni Ben yung bola kay Jenkins upang ipasok sa goal area, pero sa gilid lang to tumama at tumalbog kaya agad tong sinipa ni Matt kaso tinamaan nito si Jenkins. Sawa na sa kalokohan kaya pinahinto to ni Ben at umalis siya sa gitna ng laban. Pumunta siya sa kantin upang uminom pero doon ay may narinig siyang tunog. Pero imposible naman dahil nakahinto ang lahat. Pero bigla ay gumalaw at tumakbo yung isang lalaki. Kaya naisip niyang kahit sa pantasya niya ay sablay pa rin siya. Pagbalik sa laro, nagdugo yung ilong ni Jenkins kaya kailangan siyang dalhin sa doktor. Kaya nagsabay sina Ben at Sharon umuwi, pero naisipan muna nilang magkape. Tinanong ni Ben kung sila ba ni Matt at nagulat naman si Sharon dahil nag-friendly date lang daw sila. Nagalit din siya nang malamang gumagawa na pala ng kwento si Matt at sabi niya ay wala daw siyang boyfriend. Nagkwentuhan sila tungkol sa mga pangarap nila at ani Sharon ay romantic daw ang pagiging painter dahil nakikita nila ang ganda ng lahat ng bagay. Matapos ay hinatid na siya ni Ben pauwi, kaso naiilang sila pareho kaya imbes na lips to lips ay napunta lang sa pisngi ang kiss nila. Sa sumunod na gabi, pumasok si Jenkins ng naka-collar at bandage. Inanunsyo niya rin na malapit na ang birthday niya kaya magpa-party sila. Nagpahanap din si Jenkins ng babaeng sasayaw sa party niya. Inalok naman ni Sharon si Ben na maging date niya sa gabing yun at pumayag naman si Ben. Nagpatulong si Ben kay Sean na humanap ng babae at pumayag naman si Sean pero sa isang kondisyon, sasama daw siya. Kaya agad silang pumunta sa isang bar kung saan may babaeng sumasayaw pero mukha na tong matanda at wala nang alindog. Kaya tinanong na lang ni Sean kung meron pang iba at natuwa naman sila nang sabihin nung babae na meron siyang marirekomenda. At habang nakikipag-usap si Sean, ay na-imagine naman ni Ben na paano kaya kung isa ring bar dancer si Sharon. Habang lumilipas ang mga araw, ay lalong lumalalim ang paghanga niya kay Sharon na sa tuwing hinihinto niya ang oras sa imahinasyon niya, imbes na ibang babae, ay si Sharon na lang ang ginuguhit niya sa bawat pahina ng kanyang sketchbook. At nung huling gabi bago ang party, ay naganap ang unang halik niya kay Sharon na gumamot sa puso niya kaya nakatulog na siya. Tapos ay nakatanggap siya ng tawag mula sa gallery na nagsasabing gusto daw nila ang mga drawing niya. Natuwa at na-excite naman si Ben, pero di niya alam na prank lang yun ni na Barry at Matt. Nung sumapit na ang araw ng party, lahat sila ay naging abala sa pag-aayos na tila parang timang sa harap ng salamin. Sinundo naman ni Ben si Sharon at pumunta din si Sean na may kasamang chicks. Pero nagulat si Ben dahil nandun din pala si Suzy. Dahil kapatid pala ni Jenkins yung boyfriend niya. Medyo nagkakailangan sila pero di nagpahalata si Ben dahil naka-moved on na siya. Maya-maya pa ay dumating na yung dancer at nagumpisa na tong sayawan si Jenkins. Pero bawal niya tong hawakan sabi nung bodyguard nito.
At habang nire-record naman ni Sean ang lahat ay napaharap sa kanya yung dancer at na-recognize niyang si Natalie pala to. Yung kapitbahay niyang bata na nagpapakita ng ano. Matapos ay sinubukan naman halikan ni Jenkins si Sharon at inaya niya to sa kwarto niya, pero tumanggi si Sharon at iniwan siya nito. Kasabay nito, sa itaas naman, ay nakasalubong ni Ben si Suzy. Humingi ng tawad si Suzy at inamin niyang palagi niya pa rin naiisip si Ben at sinubukan niyang halikan si Ben na sakto namang nakita ni Sharon. Umalis agad si Sharon kaya di niya nakitang tinanggihan ni Ben si Suzy. Nang mapansin ni Ben na paalis si Sharon ay inisip niyang pahintuin sana ang oras, pero alam niyang wala nang magbabago sa nangyari, kaya tuluyang umalis sa party si Sharon. Sinundan siya ni Ben sa apartment niya at sinamantala niyang umakyat nang may lumabas mula sa loob nito. Pero tulad ng nangyari sa kanila ni Suzy, ay sinigawan lang din siya ni Sharon nang di man lang siya pinagpaliwanag. Kaya malungkot na naman na umalis si Ben. Kinabukasan, pumasok ng nakakollar si Barry dahil sa party habang si Sharon naman ay hindi pumasok. Kinagabihan, may insomnia na naman si Ben. Kinabukasan, pumunta na si Ben sa gallery, pero dito ay nalaman niyang prank lang yun ni na Matt, pero tinignan pa rin nung may-ari yung mga drawing niya. At humanga yung may-ari kaya binigyan siya nito ng totoong appointment. Makalipas ang ilang araw, nakatanggap ng imbitasyon si Sharon sa painting exhibition ni Ben. Masaya si Ben na makitang maraming nagagandahan sa mga drawing niya at may isa pang gallery owner na nag-imbita sa kanya sa New York. Noon din ay dumating na doon si Sharon at nagulat siya nang makitang halos siya lahat ang drawing ni Ben. Matapos niyang batiin si Ben, ay sinabi niyang sa travel agency na siya nagtatrabaho at ngayon daw ay alam niya na kung gaano siya kamahal ni Ben base sa mga drawing niya. Matapos ay hinalikan ni Ben si Sharon at inimagine na pinahinto niya ang lahat bukod kay Sharon at lumabas sila upang tignan ang mga snow. Huwag mo kalimutan mag-like at subscribe para sa iba pang movie recap na tulad nito. Maraming salamat sa panonood.